Siguro kung maniniwala ako kung yung mga matitino ang mag-iimbestiga. Pero kung yung mga pasimuno dyan at yung mga sila rin ang yung mga kasabwat, eh kumbaga parang kriminal din na sinabi mo, oh, ikaw na mag-imbestiga doon sa krimen mo.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-usapan natin pagpapanagot ni PBBM tungkol sa issue ng flood control projects at ibang mga proyektong in-insert ng mga congressman, mga kababayan. Budol! Oh, ito mga kababayan ha, ito pag-usapan natin ngayon ha. Stay tuned kayo hanggang sa huli dito kasi sagutin natin yung katanungan natin ngayon. Kung talaga bang sincere itong pagpapanagot ni PBBM or habol ni PBBM dyan kung sinong dapat managot dyan sa mga flood control projects na budol at ibang mga proyektong ininsert ng mga kongresista na kung saan sinabi niya sa kanyang SONA na nakinabang, mayroong for the boys is OP at iba pa. Okay? So, titignan natin ngayon mga kababayan kasi ako personally sa mga for the past days na mga videos in-upload ko, duda talaga ako mga kababayan na kung saan magiging budol lang talaga ito or magiging statement lang talaga ito doon sa SONA para palakpakan siya. Okay? Kasi nga in the first place, ako mga kababayan, may mga ilan tayong mga kakilalang nagtratrabaho, mga engineers na nagtatrabaho sa DPWH mga kababayan. At ito hindi nasa regional lang ito ha. And yet alam nila, nagsishare sila sa atin na kung saan ang daming bigayan dyan. O meron nga akong kakilala na siya mismo nagdadala ng pera nakalagay sa loob ng bag na kung saan dineliver niya sa office ng politiko. Okay? So at yun na nga. Ha? Kung titignan natin mga kababayan, ang plano ngayon, nag-volunteer nga itong si Martin Romualdez. Unang-una, una-unang plano niya, mag-conduct ng investigasyon patungkol dito. So imagine ninyo mga kababayan, yung Congress ang gumagawa ng katarantaduhan, at the same time, sila din yung mag-iimbestiga. So anong ibig sabihin niyan? Anong mangyayari?
O, di, parang naglulukuhan tayo, di ba? At ito, pangalawa, sinasabi, yung bicameral conference nila, open, magiging open to the public. Unfortunately, mga kababayan, eh, mild lang na issue yun. Kasi ang malaking issue ay doon sa small committees na gagawin pagkatapos ng BICAM. O, yan yung sinabi ni Toby Tiangco. Yet, walang action dyan si Martin Romualdez or ang House of Representatives. So, pinapalabas dito na magiging transparent sila kasi i-open yung BICAM. Pero eventually, mga kababayan, oh, niloloko pa rin tayo kasi open nga yung BICAM, pero meron nga namang small committees na magbabago doon sa kung anong pinagkasunduan dyan sa BICAM. O, di ba? O yung iba, posible mag-fill in the blanks pa doon sa mga blankong items. Kung merong blank, kung lalagyan pa rin nila ng blank items dyan sa BICAM, mga kababayan, ha? O, eto, punta tayo dito, mga kababayan. O, bago natin umpisahan ito, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Ito, pakinggan natin kung anong opinion dito or anong nakikita dito ni Mayor Benjamin Magalong, mga kababayan, patungkol dyan sa sinabi ni PBBM sa kanyang SONA. Kung ito ba ay sincere siya, kung ito ay panibagong budol ba? Okay? Okay, so umpisa natin, mga kababayan. Ito, pakinggan natin, ha.
At saka si Ka Jerry.
Magandang umaga, Ka Tunying at Ka Jerry. Magandang umaga po sa ating listeners.
Opo, Mayor, magkano po ba talaga o ilang percent po ba talaga ang kickback ng mga tulisang congressman at senador for that matter sa mga infra projects including flood control projects?
Well, at depende yan sa kung ano, kung gaano gahaman yung mga congressman, mambabatas. Ano? Hindi ko naman sinasabi na lahat sila kasi maraming matitino dyan.
Opo.
In fact, yung mga impormasyon na natatanggap ko, galing din sa mga matitino. No? Well, anyway, ang lumalabas dyan, mga 25 to 40%.
25 to 40%.
Pero yung mga to 40%. Oh. Yung iba dyan talagang sobrang sobrang kaswapangan na talaga na talagang 40%. At yung iba pa dyan, magugulat ka na meron pa pala silang mga project list na kailangan yung mga kontraktor na gustong magkaroon ng access dun sa project list nila, kailangan magbayad sila ng 2 million.
2 million.
Non-refundable yun, no?
Oho.
Non-refundable.
Yung access.
Grabe yan, mga kababayan, ha? May project list. Tapos, posible ito, mga kababayan, itong kongresista na ito, itong tinutukoy ni Mayor Magalong, posible hindi ito kontraktor. Pero may contact itong mga kontraktor kasi may lista siya, may project list, at doon niya pinapakita sa mga kontraktor na kung saan yung mga kontraktor nagbibigay ng 2 million pesos para makakuha ng kontrata.
Imagine niyo yan, mga kababayan, ha? Ganito ang kalakaran dyan sa Congress. O, yung ibang hindi mga kontraktor, ganitong trabaho ang ginagawa nila. Pero yung iba, yung mga kontraktor, most likely hindi na magbibigay ng 2 million kasi sila na makakakuha ng kontrata dyan. Okay, excuse me po. Nabahing lang, okay? So ito, patuloy muna natin, mga kababayan. Ay, oh. Tingnan ninyo. Ito yung kalakaran. Ito yung mga katarantaduhang ginagawa ng mga congressman. And yet, gusto nila papa-impeach si VP Sara. Akalain niyo yan, mga kababayan? Si VP Sara ang nagbulgar niyan last year pa. Inulit lang ni PBBM ngayon sa kanyang SONA, one year after. And yet pinalakpakan. Ha? Tignan niyo yun, ha? Tignan niyo kung gaano kagaling yung logic ng mga kongresistang ito. Nagbinulgar ni VP Sara last year, inimpeach siya. Ngayon, inulit lang ni PBBM, ibang-ibang linya lang, pinalakpakan. O, di ba? Anyway, ito ha, tandaan nyo, grabing kalakaran dito, mga kababayan, ha. Yung mga kontraktor na mismo nagbibigay ng 2 million. Ha? Grabe ito. Ito, patuloy natin.
Lang sa project list, bayad agad 2 million, non-refundable sa contractor.
Obo, intindi, no?
Yes, oo, refundable siya. Kaya maski na makakuha ka man o hindi, bayad ka pa rin.
Oo. Eh, dyan ho ba
Non-refundable, mga kababayan. So, risk ito sa mga kontraktor, no? So, nagbabayad sila ng 2 million sa kongresista, wala pang kasiguraduhan yan kung makukuha ba nila yung kontrata. Okay? At ito nakikita ko, mga kababayan, ha, posible yung iba dyan, lalo na yung mas malaking kumpanya, malaking kontraktor, most likely hindi lang 2 million yan, mga kababayan. Ako honestly ha, kasi mangyayari bidding na din yan eh. Oh, may project list yung kongresista, sabihin, ito yung mga project na posible in-insert ko. Tapos, oh, yung iba magbibigay 2 million, 2 million. So, most likely alam yan ng mga kontratista or yung mga contractors, lalo na yung hindi nakakuha. Imaginein mo, magbigay ka ng 2 million, tapos hindi ka nakakuha ng kontrata. So most likely, anong nasa isip mo? Iisipin mo na Merong ibang kontraktor nagbibigay more than 2 million, di ba? Kasi hindi ka nakuha eh. 2 million binigay mo, hindi ka nakakuha ng kontrata. So alam mo na may mas malaki pa. So most likely, sa susunod dyan, mas lakihan mo pa. Oh, yan yung mensaheng binibigay ng kongresista. So ikaw, kontraktor ka, naku, sa susunod gawin kong 3 million ito para makakuha ako ng kontrata. So pagbigay mo ng 3 million, oh, may ibang mga kontratista, kontraktor magbibigay ng tag 3 million, at tapos yung iba hindi makakuha, sa susunod, mas lakihan pa nilang bigayan. Yan yung nakikita ko mga kababayan ha, kasi hindi yan magsa-stuck doon sa 2 million eh. Hindi naman yan taripa na, oh, ito taripa dapat 2 million ka, fix ka. Hindi naman yan taripa. So, yung mga kontraktor mag-a-analyze din yan. Oh, bakit? Nagbigay ako ng 2 million, hindi ako nakakuha. Ah, lakihan ko pa para sigurado. O, di ba? Ganyan yung iisipin ng mga kontraktor. O sinong mas masaya dito mga kababayan? Eh, yung kongresista. Di ba? Kaya nga takot na takot sila kay VP Sara mga kababayan na kapag makaupo yan. Kasi alam ni VP Sara yung mga ginagawa nila at kung may i-insert sila dyan, pagdating yan sa GAA, hindi ni-approve mga kababayan. Yan, kaya impeach nila si VP Sara. Eto, patuloy natin.
Ba sa lugar ninyo, Mayor, bumabaha din dyan eh, di ba? Yung ano yung nasa gitna dyan?
La Trinidad.
Hindi, doon sa ano yung
Forward natin ito mga kababayan.
Wala kaming flood control. Pero kasi hindi na rin nababaha yung gumawa kami ng paraan. Pero nag-request kami ng 400 million pesos para dun sa to cover the master plan. Pero hindi naman na-approval ng hindi naman na-approval ng DPWH. At yung dati naman naming, iba naman yung priority kasi nung dati naming congressman.
Oh. Oo. Hindi ho congressman, di ba? Silang may power of the purse.
Dapat sila dapat magmalasakit doon sa lugar ninyo.
Oh, magmalasakit sa lugar ninyo na binabaha.
Eh, kuwan naman sila kasi iba naman yung priorities kasi nila kasi ang priority nila yung pansarili nila, hindi ganyan naman kasi maraming ganyan kasi na mga mambabatas. Ang priority nila yung kanilang bulsa kaysa yung priority nila yung tingnan yung kapakanan ng kanilang mga constituents.
Pero Mayor, parang naiba po ang kwento dahil mag-iimbestiga po ang Kongreso at ipapatawag daw po kayo. Nabalitaan niyo na ba iyon?
Oo, nabalitaan ko kahapon may pinadala sa akin. Kaya sila yung mag-iimbestiga. Siguro kung maniniwala ako kung yung mga matitino ang mag-iimbestiga.
Ah.
Pero kung yung mga pasimuno dyan at yung mga sila rin ang yung mga kasabwat, eh kumbaga parang kriminal din na sinabi mo, oh, ikaw na mag-imbestiga doon sa krimen mo.
<laughs> Oo. Eh, meron ba tayong makukuha
Yan nga sinasabi ko mga kababayan, pang ilang videos ko na nang i-upload ito mga kababayan ha. Dati pa, pagputok pa ng SONA, sinabi ko na yung mga pumalakpak, sila yung may gawa, sila din yung mga pumalakpak, di ba? At tapos, yun nga, pagkatapos nun, nagsabi si Martin Romualdez, o mag-iimbestiga tayo. O, anong sabi ko? Eh, yung plano nila pag-iimbestiga, hindi yan pag-iimbestiga. Cover up ang mangyayari dyan. Paglilinis ng kanilang pangalan. O, katulad nito. O, di ba? Katulad din yan sa ibang mga nangyayari. O, halimbawa, nung sabihin natin, nung kasi ina-attach talaga nila yung EJK sa drug war mga kababayan ni PRRD, di ba? Oh, well, meron tayong mga nakausap na pulis, meron tayong mga kaibigan na pulis, mga kaklase na pulis, mga kababayan. Sabi nila, wala naman talagang utos si PRRD na patayin yung kahit sino. Ang utos lang niya, kapag manlaban, oh, barilin, unahan mo na. Yan, simple lang yan. Kahit hindi mag-utos daw si PRRD, gano'n naman talaga ang prinsipyo, ang principle mga kababayan. Instead na matamaan ka, masaktan ka, or mapuruhan ka, mapatay ka, unahan mo na. Diba? Kasi may pamilya kayo. Merong umaasa sa'yo, di ba? So dapat unahan mo na. Yet, ang nangyayari mga kababayan, merong ibang pulis based sa kanilang investigasyon ha, eh, yan, ito yung mga report na nakakuha natin. Merong mga pulis na talagang tumatanggap ng pera galing sa droga o sa illegal na droga. Kaya kung may operasyon sila dyan or operation sila dyan or kahit hindi, oh, yung mga taong contact nila or yung mga individual na involved na contact ng mga pulis or may nalalaman kung sino mga pulis na binibigyan nila para protektahan sila, tinatrabaho na sila ng mga yon. O, inuunahan na sila ng mga pulis. Tinitira na sila bago pa sila mahuli para hindi na sila makapagturo or makapagsalita. Yan yung mga totoong nangyari dyan. Okay? At eto ngayon. So ganito ang mangyayari. Itong mga kongresista, kunwari mag-iimbestiga, pero ang totoong mangyayari dyan ay maglilinis lang ng kanilang pangalan.
Hindi talaga yan totoo. Oh, lele, ito, patuloy natin, mga kababayan.
Kuhang ebidensya sa ganyan, Mayor, eh. Sa proponent lang, sa pagiging proponent lang ng isang project, eh hindi na lumulutang yung pangalan nila eh, kapag natapos na yung budget law sa GAA.
Totoo yan, ano, Ka Jerry, no? Ka Tony. Mahirap talaga kasi yung ako dati ako CIDG eh. At nag-imbestiga ako nung NIA. Nung inutusan ako ni Presidente noon na PNoy, na imbestigahan mismo to lead the investigation together with the NBI group. Talagang mahirap mag-imbestiga na mai-determine mo yung link with the politicians. Kasi nga karamihan dyan wala nang pinipirmahan. Pero kung magsasalita yung contractor, kasi makikita mo kagad eh, doon pa lang sa ebidensya, sa documents, tapos pupuntahan mo yung lugar, makikita mo talaga. Tama yung sinabi ni Presidente. Yung iba palpak, yung iba guni-guni lang, yung iba gumuho na. No? Yung NIA project yun, nakita namin talaga yun. Pero mismo yung mga contractor, nagsasabi na ito yung binigay nilang porsyento doon sa, kasi yung may-ari yung pork barrel eh. Ito yung binigay namin. Pero are they willing to testify? Ay takot sila mag-testify, baka patayin daw sila.
Oo, ayun nga.
Totoo po yun. Alam niyo po, napakahirap yata nito eh. Kanina pa una, well, hindi lang kanina, no, isang araw pa pinag-uusapan namin ni Jerry, na pagka natapos itong investigasyon na to, malamang ang kulong yung DPWH official o employee at saka contractor. Pero yung congressman, walang yon, nakapamewang lang yon. At wala po eh. Meron ba naman acknowledgement receipt yan? Magpapa-issue ba ng check yan nasa tongpats nila o sa kotong nila o sa SOP nila? Wala namang ganun, congressman eh. Ay, mayor eh. Paano po mapapatunayan yon? Kasi ang mangyayari po dyan, in fairness naman, sa binabanggit yung matitino, eh na-generalize po eh, parang sweeping po, na pagka congressman eh, may kickback doon po sa project.
Oh, tama ka, no? Tama ka, Katunying, ano, mahirap. Pero kung nakita ng kontraktor na makukulong na siya at yung mga engineers ng DPWH makukulong na sila, kailangan kumbinsin sila na magsalita na rin kayo. Alangan naman kayo lang ang ikukulong. Eh paano naman yung nakinabang ng husto dyan? Saka pala
Na ganito dun sabi ko, oh, may upload ako isang video, mga kababayan, bago dito ha. Oh, sinabi ko din to, mga kababayan, na most likely ang ending ng investigasyon dito sa Congress, mga kababayan, ito yung either secretary ng DPWH or ibang tauhan ng mga DPWH. Maghahanap talaga sila yan ng fall guy. Kasi Congress nag-imbestiga. Congress ang may gawa, Congress mag-imbestiga, edi of course maghahanap yan ng fall guy, mga kababayan. And most likely, ang pinakamadaling fall guy dito, itong mga ano tawag nito? Oh, mga taga DPWH. Oh, ito yung mga tauhan na yan. Oh, lalo na yung mga engineers kasi sila yung nasa field eh. Sila yung masisisi diyan.
Lang sila mag-execute na. Kung makumbinsi mo sila, mag-execute sila ngayon ng testimony nila under oath. And kailangan mo rin ng kuwan, ano, ng corroborative statement din sa ibang mga witnesses. Ganun ang mangyayari dyan sa investigation.
So kung kayo ipatatawag sa investigasyon at ngayon pa lang eh ipatatawag daw kayo at maglabas daw kayo ng mga ebidensya, anong madadala ninyo, Mayor, kung sakaling a-attend kayo?
Siguro, hindi ko na lang muna siguro babanggitin, Ka Jerry. No, ipatawag na lang nila ako. Pero maganda rin siguro na ipatawag din nila, imbitahan din nila si Presidente. Kasi isipin mo, si Presidente mismo nagsalita, mahiya kayo. No? Binanggit pa niya na palpak, gumuguho, Patapos guni-guni lang.
Guni-guni.
Guni-guni.
Ibig sabihin, pati siya mismo may kaalaman. Alam niya na may nangyari. At sino ba niya? Sino ba tinutukoy niya nung sinabi niyang mahiya kayo?
Sino po ba?
Eh, sino yung mga kaharap niya? Kaharap niya. Hindi naman lahat.
Yung mga pumalakpak.
Hindi naman lahat. Yung mga pumalakpak na walang konsensya dahil nakita nila yung mga kasamahan nila na yung mga matitino, biglang pumalakpak. No? Pati sila, tumayo na rin sila na nakita nilang nagtayuan na lahat. Tumayo din sila, pumalakpak, sumabay na rin para hindi halata. Na, pero nakita niyo, marami sa kanila yung gano'n.
Opo.
Pero sino po ang pwedeng mag-imbestiga dito na pwedeng na may credibility
Ito mga kababayan, napakinggan natin sa anong suggestion na ito ni Mayor Magalong.
Na naaasahan ng taong may mangyayari talaga?
Eh, talagang third party audit. Third party audit. Get someone from PICE, yung Institute of Civil Engineers, someone from SGV, mga ganun, yung mga reputable na mga organizations na hindi pwedeng impluwensyahan. At marami naman yan, ang dami nila. Patapos get someone, a supervising investigator. Kung pwede nga, mag-volunteer nga ako kung gusto nila, mag-volunteer pa ako. Basta importante rin, eh, idikit na sa akin yung PNP at yung kwan. At we will only take orders from the president.
Ayan, ayan na.
Ayun, ayan, Ito, Mr.
Nagvo-volunteer na.
President, ito po, ang kailangan yata talaga dito ay isang third party independent investigation committee.
Pause muna natin dyan. Ito ha. Balikan natin yung tanong natin kanina, mga kababayan. Oh, yung itong pagpapanagot kay PBBM tungkol dito sa mga infra at flood control projects na issues ay budol. Bakit natin natanong? Kasi nga, in the first place, mga kababayan, unang-una ha, sinabi na ito ni VP Sara last year pa. Last year pa, binulgar na ito. Anong ginawa na kay VP Sara? In-impeach nila. Oh.
Anong nangyari sa 2025 budget? Ganun pa rin. Binulgar na yan ni PRRD. Anong nangyari? Pinadala si PRRD sa The Hague. Anong sinabi ni PBBM? Dinipensahan niya yung 2025 budget. Dinipensahan niya itong mga kongresista. Di ba? And yet ngayon, nagsona siya, inulit niya ang sinabi ni VP Sara. Ibang linya nga lang, mga kababayan, pero ganun pa rin yung laman. So, ito na nga, pinalakpakan siya. So, yun nga nakikita natin dito. Questionably itong concern niya sa pagpapanagot dito. Ito na nga, may suggestion si Mayor Magalong dito. Simple lang naman ito. Kung ito, na-discover mo na, unfortunately, 3 years after pa ha. Oh, kung talaga ngayon lang talaga ni-discover ni PBBM, which I think ngayon nga lang, kasi nga dinipensahan niya yung 2025 budget, dinipensahan niya yung mga congressman. Well, again, merong oras pa naman. Kahit unfortunately, 3 years after pa. Di ba? Oh. Kung talagang sincere siya dito, may suggestion dito si Mayor Magalong. Simple lang naman ito. Kasi kung nalaman niya ito bago siya magsona, eh dapat may aksyon na siya. Di ba? Kahit sabihin natin, hindi niya ipaalam lang muna yung aksyon niya kung anong ginagawa niya. Unfortunately, mga kababayan, as of the moment, wala pang action. Ang action niya lang, yung sinabi niya lang sa SONA, na kung saan maghihingi siya ng report galing sa DPWH. Unfortunately nga, pagkatapos ng SONA, tinanong ang DPWH, "Oh, alam niyo ba ito? Alam niyo bang hihingan kayo ni PBBM ng ganito na records or na data?" Sabi nga ng DPWH, hindi. So paano ngayon? E di anong mangyayari? Sinabi mo na sa SONA, nalaman mo na bago mag-SONA, wala kang aksyon. Sinabi mo sa SONA, di ba? So anong mangyayari ngayon? E di binigyan mo ng pagkakataon yung mga involved, lalo na itong mga kongresista na nasa kapangyarihan pa hanggang ngayon, na maniobrahin itong direksyon ng investigasyon. Instead na inumpisahan mo na ito bago ka pa magsona, nanghingi ka na ng idea kung anong pwedeng gawin dito, lalo na itong suggestion ni Mayor Magalong, most likely, marami kang advisors dyan na pwedeng makapag-advise ng ganito, edi hindi mo ginawa.
So eto nga, anong masasabi natin? Anong sagot natin doon sa katanungan natin kung budol ito? Ako honestly, unfortunately, mga kababayan, masasabi ko talaga budol talaga ito. Kasi talaga ang ending, agree ako dito sa nakikita nila Ka Tunying, mga kababayan, na sinabi ko na rin sa isang video ko na kung saan ang ending nito, yung mga tauhan ng DPWH pa rin. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? So maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.